Ito, natakbo na kami. Kasalukuyan kami naglalayag. Papunta kami doon. Sa mga building.
Ayun, ang city center.
Ito, nandito kami sa Titanic. Nasa gitna kami ng dagat, kung makikita nyo. Ayan, mga tripulante.
Pero ito, abo na sa mga
Nakasakay kami sa yate. Yate, yate ba tawag dito?
bangka.
Ayan yung mga building, oh.
Iikot na siya, oh.
Sheraton, Sheraton.
Tapos kakain. Kakain. Kala ko iikot doon.
Ayan yung mga building.
Kakain.
Nasa kalagitnaan kami ng dagat, tumatakbo kami kasalukuyan.
Kakainin lang natin.
Ayan.
Yan, ano eh. Iyaman ko eh, no?
Ayan si Randy, nasa gitna ng Titanic. At saka si Cielo. Ayun yung island.
Yan.
Cielo.
Selo.
Ayan. Lakas ng hangin dito ngayon. Ayun ang Sheraton Hotel. Ayun, sa malayo. Sheraton Hotel.
Ayan, oh, tumututok na sa ano, mga building, oh.
Parang gumalaw ah.
Yan, yung malaki, oh. Yan yung malaki.
Yan ang mga building dito sa Qatar. Nandito kami sa corniche. Sa gitna ng dagat. Ayun ang buwan. Oh, okay. Mamaya na ulit.